Ay, hala. Ano na nangyari? Yung ano niya, yung pantalon niya parang puno na ng tae. Ha? Ay, parang naging baboy talaga, grabe. Ano yung kinakain niya? Plastic?
Plastic.
Plastic? Inunguya niya yung plastic. Nananakit ba to?
Noon daw nananakit, pero iwan ko lang ngayon.
So, 16 years na siyang ganyan.
16 years.
Umawa naman, ginawa na parang na siyang baboy. Kuya, ano pangalan mo? Parang baboy talaga ang nangyari. Wala nang bihisan. Diyos ko po. Malayo pa ba, pare?
Doon?
Ay, ito.
Oo, yan.
Ay, hala. Nakakulong na talaga?
Matagal na daw yan eh. Mga 16 years na daw.
Ay, hala. Ano na nangyari? Ay, Diyos ko po. Parang ano, sir, matagal na yan dyan?
16 years na daw ito eh.
Parang naging baboy na siya, guys. Nakakaawa naman. 16 years na siya nakakulong dyan?
16 years. Oo.
Hindi na siya, ay, hindi, basang-basa siya.
Pag pinapaliguan daw kasi, ano na lang, binubuhusan na lang nila.
Binubuhusan lang ng tubig dyan.
Kaya nga, ano eh, pumayat.
Eh, tignan mo yung damit niya. Parang dyan na rin siya tatay sa short niya.
Oh, dyan, sigurado. Dyan na. Tapos agresibo siya pag ano, pag nagugutom.
Agresibo siya. Ay, tignan niyo, kuhaan niyo mga, kuhaan mo, ano, bro? Kuha? Tignan mo yung ano niya, yung pantalon niya parang puno na ng tae. Ha? Eh, kuya, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ay, pati yung mga buhok niya mahaba. Diyan na rin siya nakahiga, ano?
Diyan na rin. Diyan na rin.
Ay, parang naging baboy talaga, grabe. Ano yung kinakain niya? Plastic?
Plastic.
Plastic? Inunguya niya yung plastic. Yung nasa ulo niya. Kung ano mga madampot niya dito.
Yung pinaglalagyan ng pagkain yan.
Yung pinaglalagyan ng pagkain, yung inunguya niya.
Yung ano niya, yung hair niya. Nananakit ba to?
Noon daw nananakit, pero iwan ko lang ngayon.
So 16 years na siyang ganyan.
16 years.
O maaari nga kasi yung rehas o nakalakalawang na. Ano pangalan niya?
Di ko yung kamag-anak yung nakakaalam.
Ah, saan ang mga kamag-anak?
Ah, nandun.
Malalayo sila rito?
Magkalapit lang kami dito sa ano, sa
Pero kawawa naman, ginawa na parang na siyang baboy. Kuya, ano pangalan mo? Tanggalin mo yung plastic na kinakain mo. Tanggalin mo muna yung plastic. Tapon mo, tapon mo. Ha? Tapon mo yung plastic. Tapon mo muna yung plastic. Tapon mo. Hindi, yun nasa bibig mo. Hindi pagkain yan. Plastic yan. Ana, ah. Ah, akin na. Yung plastic, tapon mo. Palit tayo, palit. Nginunguya niya kasi yung plastic. Pag nalunok niya yan, delikado.
Ano,
Ha? May asawa ba to, bro?
wala eh.
Binata to?
Oo, pero ang alam ko nakapag elementary pa siya tapos nagkaganyan na.
Oo, tinapon niya yung plastic. No? Tanggalin natin yung plastic. Ayan, oh. Tatago siya pag binabigyan ng pagkain.
Oh, doon daw talaga yung kumakain pagkakain na siya.
Oo.
Doon sa gilid.
Pero kawawa naman. Ha?
Kumakanta.
Kumakanta siya, oh. Dapat tinatanggal yung plastic. Baka pag gutom na gutom, nilulunok na niya. Pag binuksan to, pare, tatakas yan?
Wala rin akong idea kasi yung nakakaalam talaga niyan yung ano eh, yung
Ay, nagtatago siya. Ayan guys, mga kababayan, mga kabarangay, no? Nakakaawa kalagayan ng ating kapatid dito. Tumayo yung balahibo ko nung nakita ko eh, kasi parang baboy talaga ang nangyari. Wala nang bihisan. Diyos ko po. Nakakandado eh, no?
Dami kami tayo.
Ha? Puro tae na yan eh. Hawakan mo nga to. Puro tae. Tsaka ano, kaya hindi nabibihisan kasi inilayo na sa ano.
Yun.